Hello guys! Kailangan kong magbawas ng halaman dahil malalaki na sila. Natabunan na yung halaman sa taas.
Malaki na siya. Kailangan na putulin.
Yan, puputulan, puputulin ko na. Pag matalas yung pamputol mo, madali lang maputol guys. Dahan-dahan lang trabaho. Kasi hindi naman ako bata na mabilis magtrabaho. Yan, nakikita na yung taas guys na may halaman. Maganda pa naman ang bulaklak niyan guys. Para siyang ano, sunset flower. Pagdating ng hapon, doon na siya namukadkad. Doon na siya nag ano ng flower niya, nag-o-open. Yan, pwede pa itanim yan guys. Pero ako, ang dami ko na kasing tanim na ganyan. Kaya tinatapon ko na. Thanks for watching. Yan, ililigpit na. Okay na siya guys. Tingnan mo, malinis na tingnan. Ang cute. Yan, malinis na.